Hello, magandang umaga. Ay, kumusta kayong lahat? Sana okay lang kayo, mga mahal kong followers. Tara, samahan niyo ako mag-almusal. Nagluto ako ng itlog. Pinirito ko yung itlog, tapos bumili ako ng isang buns o munay sa amin. Ayan, bubuksan ko na to para makapag-almusal na si Farmers. Kain tayo. Nandito pa rin ako sa Mulanay, sa aming bahay. Sa nagtatanong nga pala kung saan yung bahay ko dito sa Mulanay. Dito po yun sa ano, sa Sitio Kinyam, Ibabang Kambuga, Mulanay, Quezon. Pasensya na nga pala kayo dahil hindi pa ako makapag-engage ngayon. Dahil wala akong internet dito sa amin. <clears throat> Napunta lang ako sa kapitbahay para mag-internet ng kaunting oras. Pero pag uwi ko naman sa Yaya, babawi naman ako sa inyo mga farmers. Sarap. Ayan, sana suportahan niyo pa ako sa aking mga video at sa mga nagbibigay sa akin ng tala. Maraming salamat sa inyo lahat. At saka kung sino man ang gusto pang manood ng aking mga video, i-follow niyo lang ako, si Ka-Farmers, para mapanood niyo lahat ang mga video ko na gagawin ko pa. Yan, maraming salamat sa inyo lahat. Have a good day.